Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang plano nga po ng Dallas Mavericks na bumuo ng isang pangmalakasang Big three ngayong season. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Oklahoma City Thunder. Base nga po mga katrops sa nalabas na balita ngayong araw ng sikat na N B A insider si Jake Fischer ng Yahoo Sports, may ilang mga miyembro na nga na po sa loob ng organisasyon ng Dallas Mavericks ang gusto at naniniwala na si Pascal Siakam na nga na po ang natitirang piyesa na may pangtatandem nila kina Kyrie Irving at Luka Doncic upang maging isang legit na championship contender sa Western Conference. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Kahit man nga po maganda ang record ngayon ng Mavericks sa standings ng West, ay balak pa rin nga po ng kanilang team na bumuo ng isang pangmalakasang Big three na kakatakutan sa buong N B A na bubuuhin ni na Kyrie Irving, Luka Doncic at si Pascal Siakam. Bali nag-average rin naman nga po si Pascal Siakam ngayong season sa Toronto Raptors ng mahigit sa twenty-two point three points, six point three rebounds at four point nine assists sa kanyang fifty-two point three percent shooting. Kaya kung sakasakali man nga po na matuloy ang pagkuha nila sa kanya ay magiging worth it nga po ang trade na ito, since inaasahan na nga po na napakalaki ng kanyang maitutulong sa Dallas Mavericks mapa-opensa man yung depensa, kaya sigurado nga po na mas kakatakutan pa ang kanilang team sa buong N B A. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Oklahoma City Thunder. Kasabay nga po mga katrops ng pagsisimula ng kanilang laro, ay inanunsyo na nga po mismo ni Coach Darvin Ham na gagamitin ulit nga po nila ang kanilang pinakaunang starting lineup ngayong season na kinabibilangan na D'Angelo Russell, Austin Reaves, LeBron James at si Anthony Davis. At sa kaswerte ang palad naman nga po mga katrops, ay naging maganda rin naman nga po ang kanilang shooting at ang kanilang mga ginagawang play sa pagiging dominante ni Anthony Davis sa ilalim ng basket na sinamahan pa ng pagiging agresibo ulit ni D'Angelo Russell at LeBron James sa pagsalaksak at pagtatala ng puntos. Bukod rin nga po dyan ay nag-step up rin naman nga po dito si Christian Wood. Ang kaso lang mga katrops, naging dikit pa rin naman nga po ang kanilang score gayong hirap pa rin nga po sila na madepensahan at mapahinto ang mga batang player ng O K C Thunder sa pangunguna nga po ni Shai Gilgeous-Alexander na siyang rason bakit tabla sa fifty ang kanilang score sa halftime. At sa pagpunta nga po mga katrops ng third quarter ay nagpatuloy nga po ang ginawang palitan ng Lakers at ng Thunder. Ngunit simula nga po na maging dominanteng muli si Anthony Davis na ilang beses nga pong gumawa ng slam dunk na sinabayan pa ng lalong paghigpit ng kanilang depensa sa perimeter at ilalim ng basket, ay dito na nga po nagsimulang lumamang ang Lakers ng double digit since napipigilan na nga po nila ang O K C lalong lalo sa S G A na magtala ng puntos. Pero syempre hindi rin naman nga po agad-agad nagpatalo ang Thunder, gayong sinubukan pa nga po nilang humabol at maibaba ang kalamangan ng Lakers sa pag-arangkada dito ni Jalen Williams. Ngunit sadyang hindi rin naman nga po ito naging sapat since hindi nga po nila napigilan pa ang pagiging agresibo na LeBron James sa pag-drive plus nag-init na rin naman nga po ang shooting na D'Angelo Russell, Rui Hachimura at Austin Reaves. Kaya sa huli ay nakuha na nga po ng Lakers ang panalo at umangat na nga po sa twenty wins sa twenty-one losses ang kanilang record sa standings ng Western Conference.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.